Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kasado na nga po ang rematch ng Miami Heat at Boston Celtics sa first round ng playoffs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nasa Denver na nga po ngayon, ang Los Angeles Lakers. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ng Miami Heat ang kanilang huling play-in tournament game ngayong araw laban sa Chicago Bulls sa score na 112-91. Kahit hindi man dito naglaro ang kanilang superstar na si Jimmy Butler bunsod ng pagtatamo niya ng injury sa kanyang tuhod. Pero hindi rin naman nga po nila iyan magagawa kung hindi dahil sa pinakitang effort ng kanilang buong kupunan at ang pag-step up na rin syempre ng kanilang mga natitirang players sa pangunguna nga po ni Tyler Herro na nagtala ng almost triple-double na umabot ng 24 points, 10 rebounds at 9 assists. Jaime Jaquez Jr. na nagtala nga po ng 21 points, 7 rebounds at 6 assists. Bam Adebayo na kumuha ng 13 points at si Kevin Love na kumana naman ng 16 points off the bench. Kaya dahil nga po sa pagkapanalo ngayong araw ng Miami Heat ay tuluyan na nga po silang makakapasok sa playoffs ng Eastern Conference bilang ika-8 seed, kung saan sila nga po ang kakalabanin ng number 1 team na Boston Celtics sa isang 7-game series sa first round ng playoffs. At bagamat man nga po malinaw ng dihado agad dito ang Miami Heat, ay marami rin naman nga po sa kanilang mga fans ang natuwa na makakalaban ng kanilang team ang Boston Celtics na tinalo na rin naman nga po nila last season sa Game 7 ng Eastern Conference Finals, kaya magiging exciting nga po talaga ang kanilang magiging bakbakan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nasa Denver na nga na po ngayon ang Los Angeles Lakers. Tuluyan na nga po mga katrops na pumunta ngayong araw ang koponan ng Los Angeles Lakers sa lugar ng Denver, kung saan sinimulan na rin naman nga po nila dito ang kanilang practice para sa kanilang darating na Game 1 na mangyayari na agad bukas ng umaga. At kasabay nga po mga katrops ng kanilang naging practice ngayong araw sa pasilidad ng Denver Nuggets, ay ibinulgar na rin naman nga po ng head coach ng Lakers na si Darvin Ham ang kanilang injury report, kung saan hindi nga po dito maglalaro ang kanilang mga players na sina Christian Wood, Jared Vanderbilt, Jalen Hood-Schifino at si Cam Reddish na pare-parehong may tinatamong injury sa kanilang mga pangangatawan. Maliban na rin nga po sa kanilang apat ay nakalistar naman nga po bilang probable ang kanilang mga superstar na sina Anthony Davis at LeBron James. Pero sa kabila nga po niyan ay mismo sina LeBron at Davis na rin naman nga po nagsabi sa harap ng media na maayos na rin naman nga po ang kanilang kalagayan at sigurado nga po na maglalaro sila sa kanilang Game 1 ng first round laban sa Denver Nuggets.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.